Magandang araw sa inyong lahat. Ako'y magluluto po ng tulya. At ayan nga guys, inihanda ko na yung mga ingredients na gagamitin ko. Tulad ng kamatis, sibuyas, luya, bawang. At syempre may gulay naman tayo tulad ng malunggay at talong. At syempre hindi mawawala yung siling haba at saka paminta. At syempre guys, malinis na yung gulay natin. Syempre hinugasan ko. At ayan, dahil mainit na yung mantika natin, iginisa ko na nga po yung mga ingredients tulad ng luya. Ayan. Inuna ko nga po pala yung luya dyan. Tapos sunod niyan, kamatis, then bawang, and then sibuyas. Halo-haloin natin ang ating mga ingredients hanggang sa maging golden brown na siya. Dahil na golden brown na po ang ating mga ingredients ay ayan, isinunod ko na nga pong ilagay ang ating tulya. Medyo natagalan nga po pala ako dyan maglagay ng tulya dahil napakarami po talaga ng halagang isandaan na binili namin. Pagkatapos ko nga pong mailagay lahat ng tulya sa kawali ay hinalo-halo ko po muna siya para mag-absorb naman po ang ating mga ingredients sa ating tulya. Nahirapan nga po pala ako dyan guys maghalo. Ang dami niya talaga, as in. Halos mapuno nga yung kawali ng tulya. Takpan po muna natin ang ating kawali at hayaang kumulo ng mga ilang minuto. At pag kumulo na siya ay halu-haluin natin paminsan-minsan at lagyan na rin natin ng unting sabaw. Sabay takpan at hayaang kumulo. Dahil okay na po ang ating tulya ay ilagay na natin ang ating gulay tulad ng talong at yung siling haba. Sabay halo-haloin. Lagyan ng pamintang durog at isunod natin ang ating pampalasa. At ayan nga, imikos-mikos na naman natin ulit hanggang sa kumulo ang ating tulya. Pinakahuli ay ang malunggay kasi mabilis yan madurog kaya pinahuli ko siyang ilagay. Imekos-mekos na naman natin guys hanggang sa maluto yan. Sabay takpan. Pagkatapos, pwede na po siyang iserve. And finally guys, ito na siya. Ayan. Tara guys, kain tayo. The best nga po pala to guys sa mga nagpapadede. Ayan, thank you for watching.